So guys, punta kayo dito kasi sobrang mura lang din dito yung ibang item nila. So kagaya ng Oreo po is seventy-eight lang po siya. Ayan guys. Ayan. Okay lang. So may mga pabango din sila dito. Saka powder guys. So guys, tinignan ko dito kung may Modis. So magkano to? Laki naman kasi nito. Ano bang mababa ang mababa nito guys? So twenty-one. So titignan natin dito sa isa. thirteen. So, so dito na lang ako. Ayan guys, marami akong nakikita. Ito lang yung gustong bilhin ko. So ayan guys. Ang mahal naman kasi ng ice cream niya. Gusto sanang mag-ice cream. So ngayon guys, hindi muna ako bibili ng kung ano-ano. Ito lang muna ang gusto ko. Bye-bye guys.